Ayan. Sahig pa lang nalinis. Sahig. Mga aso dito, ilalim. Saan si Kulit dyan? Nawala si Kulit. Ito dito, si Aba. Nandito si Aba, si Sansan. Ito naman mga pusa. Ito. Nilatag ko dyan dito sa ibabaw ng upuan. Kasi tuyo na. Pero nasa taas to ng doon. Kinuha lang. Kakangawit. Patubig. Ayan, malapit na oh. Walisin na yung mga basurang nagkalat. Mga gutom na mga pusa. Pipay! Halika dito, Pipay! Pipay! Halika dito. Halika. Pipay! Yung manok ni Glid Toto, ayun, no, sa taas. Ang iingay ng mga sisiw. <laughs> Mga gutom na raw sila. Mga gutom na.